Nga muna ng tinapay at wala nang tinapay dito. Naku, naku! Ay, ay, tago, tago ko, naku, nandiyan yung kumare ko. Tago, tago. Naku, tago, tago, tago. I-lock ko na rin to. Diyos ko, naku, tago. Saan ba ako magtatago dito? Ay, naku, anak, nandiyan yung kumare ko, ha. Sabihin mo pag hinanap ako, sabihin mo wala ako dito, umalis ako, okay?
Okay po.
Naku, saan ba ako magtatago? Saan ba ako magtatago dito? Yata okay na dito. Naku. Sino po yan? Ay, kayo po ba yung kumare ni Mami?
Yes.
Sige po. Ay, sabi po ni Mami, umalis daw po siya. Sabihin ko daw po sa inyo, wala siya.
Ano? Hindi yan totoo.
Ano sabi? Ay, naku, loko-loko talagang bata yan. Naku, wala pa naman akong pambayad. Binigay ko pa naman sa Shopee. Oo. Ay, hello, Mare.
Mo pa talaga yung anak mo, ha?
Ay, hindi naman totoo yun. Halika dito, bata ka. Wala yun, Mare. Ay, wala yun, Mare. Halika dito, bata ka. Nagigigil ako sa'yo. Dong, dong, dong ka, dong. Wala yun, Mare. Mare, ito na, oh. Ito, Mare, oh.
Thank you. Sana nagbayad ka din.
Ano ba yun? Wala na kaming pang-ulam. Pinayad ko pala sa kape ko. Ano kayang gagawin ko nito? Ay, alam ko na, mangungutang ulit ako sa isang kumare ko. Ito na yung araw. Utang na ako sa isang mare ko. Ay, saan ba kaya siya? Ay, hello, Mare. <laughs> Pwede ba ka makautang? Oo, pwede ba ka makautang? Wala na kasi akong,
Wala. Babayaran mo, ah.
Ay, wala na kasi akong pera. Pambayad ko na sa shop ko, oo. Sorry, Mare.
Ayoko nga. Wala na nga kaming pangkain eh.
Na, Mare, kahit 100 lang. Tingnan mo, may kuliti pa ako, Mare. Sige na, kahit 100 lang. Sige na nga.
Sige na nga. Oh.
Thank you, Mare. Thank you. Nakaampaw pa. Maraming salamat, Mare. May pang-ulam na kami. Ay, Mare, bye-bye. Yes, may pang shopping na naman ako. <laughs> Nauto ko si Mare.